Upo with
Mackerel.
Mackerel. Muna, igisa ang bawang, sibuyas, kamatis.
Yan lang ikaw. Paluin natin yan si tatay.
Mami ay. Mami ay.
Yan lang. Inom ka tubig doon kay tatay. Dali. Inom tubig, tatay. Kamo.
Dali na pala yan.
Tignan. Ay, sira.
Look.
Kutsilyo matalim doon. Marupok. Sinupok mo.
Ba't ang bilis niya masira?
Ang bilis niya bumigay.
Matusok ka dyan.
Oh. Huwag na bumangon. Wala nang sipsip yan, anak ko.
Di mo may hinihila yan?
Naputol nga. Ngani.
Masarap pala yung may ano. Ano ba yung manipis? Miswa?
Miswa, ito nga yun.
Oh, don't yan, yan! Ginalaw niya yung ilaw niya.
Pinatay niya.
Close, close.
The window, kamalay.
<laughs> Close mo yan ng ref.
Alright.
Close mo, close mo. Papasok si Miming. Bilisan mo. Sara mo. Sara mo. Ayan ang magic. Sana all may magic.
<coughs> Ito yung sikreto.
<laughs> Sabay atching.
Sabay atching.
Mommy ay. Mommy ay.
Oo.
Mommy ay.
Wala na. Wala yan naman, oh. Yelo.
Lagay na ang gulay na magalang.
Magalang.
<laughs> Dahil ito ay upo.
Opo.
<laughs> Charot.
Ano lulutuin? Mami,
Mm.
ano lulutuin?
Ay, yung brush mo, very good.
Ha? Ano lulutuin?
Good job.
Ano ulam?
Paborito mo?
Wow!
Sardines.
Kumain ka nito para maging magalang ka.
No! No!
Tapos igisa na na mekos-mekos.
Oh, hindi kasama yan.
Mekos-mekos muna ko.
No!
Imekos-mekos natin. Hindi na natin siya tutubigan kasi ang upo is matubig.
Hindi lang siya magalang, matubig din.
Matubig din. Unting halo lang natin. Kaso wala tayong pantakip.
Ma!
Oy!
Lalay!
Ay.
Chloe Joy! Yung iba nilalagyan ng aswete ito eh, para kumulay.
No.
Kaso kasi, Hokkaido.
Back.
Aswete?
Hokkaido yung gamit natin kaya sa kamatis, kukulay na siya.
Oo.
No.
Basta takpan na lang yan.
Kaso wala tayong pantakip. Hindi, meron dyan.
Tira muna tayo sa kapitbahay.
So, ganyan na. Takpan muna natin.
Basta.